Kumusta ka dito, ate?
Mabuti ako.
Mabuti ikaw.
Kuya, kasi nakita namin nung pumunta kami dito nila Daddy Frankie na nakatali na siya. Till now, second visit natin kay Ate Josephine,
Nakatali siya mga bayan.
Mm, oo.
nakatali pa rin siya. Kuya, pag pinakawalan ba siya na hindi nakatali, umaalis ba si Ate Josephine?
Umaalis, gumagapang dito ta's nahihirapan yung ano niya, yung sa matres niya.
Nagmarunong ka magdasal?
Hindi po.
Ha? Bakit eh?
Hindi ako tinuruan ni Rosario. Yan o, yan o, yan ay kalabang ko.
May kalaban ka?
Bagang kayo tamang tunay.
May kalaban ka, nakikita mo. Kuya, kapag dinala po ba sa pagamutan si Ate Josephine, meron pong kamag-anak na sama?
Ay,
Oh, ay, nagwawala na si ate.
Di pagamot tayo para makalabas ka na dito.
Hindi ko alam.
Makapasyal tayo.
Hindi ko alam.
Ay. Yan, magandang araw mga kababayan. Muli tayong pumasyal dito kay Ate Josephine para alamin natin yung kalagayan niya. In behalf of Daddy Frankie, tayo muna ang pansamantala na pumunta rito. Kasama natin of course sa Motovlogs, Bandam, Kuya Christian, at syempre si Kuya Rizky. Kakausapin at kakapanayamin natin ang kanyang pamilya mga kababayan kung kumusta na nga po si Ate Josephine. Kuya Sam,
Ayan. So, didiretso na po tayo sa ano, nandito yung kuya niya. Tara.
tara mga kababayan, samahan niyo po kami.
Ay. Kuya, magandang araw kuya.
Um,
Kumusta po?
okey lang naman.
Si Ate Josephine, kumusta?
Okey lang naman siya.
Pwede po siya makausap?
Oo, sige.
Tara po. Kanina nakaubad siya, ano?
Mm.
Daming dugo, no?
Mm.
Ate Josephine! Kuya, pasok kami ha.
Oo, sige lang.
Hello.
Bigyan mo ako.
Pasok lang po kayo.
Kamusta ka?
Mabuti po.
Ito ka kay Bandam. Dito ka.
Kumain na ikaw?
Hindi pa.
Hindi pa. Kumusta ka dito, Ate Josephine?
Mabuti ako.
Mabuti ka. Mukhang nilalamig ka, Ate Josephine. Kakaligo niya lang ata, kuya.
Hmm.
Kakaligo niya lang?
Bigyan niyo po ako.
Kahapon, yung kapatid
Ay, kahapon.
Bigyan niyo ako.
ko.
Gusto mo tinapay? Tinapay ate, gusto mo?
O, akin na lahat yan.
Opo, sa'yo lahat. Okay. Oh, sige.
Akin na lahat.
Sa isa mo na. Kain na.
Lahat yan, lahat.
Oh, bigay namin sa iyo yan lahat. Kain ka muna.
Gutom ka? Siya yung ano, mga babayan na yung ano niya, yung ari niya, lumalabas. Ang tawag doon, kuya?
Yung bunay daw, yung
Kuya, dito ka?
Akin na yan.
Kayo po ang kuya niya?
Akin na yan lahat.
Opo.
Panganay pa siya sa akin.
Lahat po yan, lahat.
Ah, mas panganay sa'yo.
Totoo yan.
Opo.
Lahat.
Sige po ate, iano po natin.
Lahat yan, ate katsaka palaman.
Opo.
Bukalitan Tagalog. Oh.
Lahat yan at saka palaman.
Ibibigay natin kay ano. Bigay muna natin kay kuya, ha?
Lahat.
Opo. Kumusta ka dito ate?
Mabuti ako.
Mabuti ikaw. Maayos naman siyang kausap, no?
Akin na yan.
Maayos na.
Anong pangalan mo ulit?
Akin na. Julie.
Julie.
B.
Ilan?
Cabrera.
Cabrera, tama ba?
Josephine Cabrera.
Cabrera.
Kung minsan, iniiba-iba niya yung ano niya,
Hindi ko alam.
Pangalan niya.
pangingusap, yung ano.
Hindi pa, abi ko ako.
Ay, na, anong tawag na?
Binigod ako na kayo tano.
Ano sabi niya, kuya?
Yung parang ano daw,
Malalim na panggalatok.
Sa akin na yan.
hindi ko rin maano sa Tagalog yung sinabi niya.
Ah, ngayon ka lang nakatim ng ganito? Masarap? Masarap?
Kuya, balikan lang natin yung nakaraan ni Ate Josephine.
Hindi ko pa natikman po.
Ano yung nangyari
Sa akin na po yan.
Opo.
noong time na bakit siya nagkaganyan?
Yan. Sa akin na.
Kasi pinagtrabaho yan sa Laguna, yung kapatid ng tatay namin.
Hmm?
Eh, tiwala naman kami na ano, tapos hindi po namin alam kung ano.
Ito nga, kuya.
Tapos bigla na lang siyang umuwi dito. Yun na, nagsasalita na kung ano-ano. Hindi na namin siya makausap ng maayos.
Kuya, mga ilang years na siyang ganyan?
Mga 16 or 17, 18, hindi ko na masyadong matandaan.
Mga 18 years.
Oo.
Kasi nung time na pumunta dito si Daddy Frankie, nakausap namin si nanay, pinapagamot nyo naman daw siya dati
Oo. Sa ano, Baguio dati, sa BGH.
sa Baguio.
Mm.
Doon sa pagpapagamot sa kanya, may mga pagbabago kay Ate Josephine?
Minsan okay-okay na siya, inuwi namin dito. Yun nga lang, hindi siya nagmi-maintain na ng ano, mahirap pa inumin ng gamot. Kaya ano, ganyan na ano.
Kuya, kasi nakita namin nung pumunta kami dito nila Daddy Frankie, nakatali na siya.
Mm.
Na until now, second visit natin kay Ate Josephine,
Oo. Nakatali siya nga ba eh?
Oo na.
nakatali pa rin siya. Kuya, pag pinakawalan ba siya na hindi nakatali, umaalis ba si Ate Josephine?
No, umaalis, gumagapang dito, tapos nahihirapan yung ano niya, yung sa mattress niya.
Ay, sumasayad.
Baka masyadong ma-infection kaya inaano na lang namin para hindi siya makaalis.
Di ba pwede kuya na kahit siguro tanggalin yung tali tapos isara na lang to?
Binubuksan niya rin, tapos ano, parang nag-ano na dito.
Anong po ba?
Oo nga. Paano niya mabubuksan? Malakas din ba siya, kuya? Pag nakawala?
Oo, tinatambol niya dito, gumagapang, umaakyat na.
Hmm. Eh, paano siya makaakyat? Eh, malaki na yung ano niya.
Yung ano niya, umaano yung kamay niya. Tapos, hihilahin niya to, tinatambol niya, yun na, sinaraduan ko na ng plywood.
Ay, kamay, gapang.
Ito.
Na sa mga kapitbahay ang ingay niya na ano.
Matagal na siya dito talaga. Ito yung pinakabahay niya na.
Oo, dito nilipat na namin dito.
Kumusta po yung ano, yung sabi ni Daddy Frankie kasi nung last kaya din kami pumunta dito, nandun sa inabot niya pang ambulansya.
Oo.
Nakausap niyo po?
Yung kuya ko, tawagin ko. Kinausap niya yung sa center daw eh.
Anong sabi?
Kailangan pa atang gamutin yung sa ano niya ata, matris bago dalhin ata dun.
Ah, kailangan magamot muna yung matres niya.
Katanda tayo la sa.
Oo, yun daw ata yung ano.
La tayo la.
Kausapin ko yung kuya ko. Nandyan, yung panganay namin.
Opo, mamaya po kausapin natin mamaya.
Kasi malo.
Nandyan. Yun ang sabi niya sa ano eh, center ni. Yung nakausap ng kuya ko. Pero gustong gusto namin i-ano yan sa Mandaluyong kung sakali-sakali.
Oo. Paano yung ano niya, kuya?
Para ano na rin.
Eh, dapat mapatingin sa ano to, sa doktor.
Kaya nga eh. Yun nga yung ano.
Ayula sa.
Yung kuya ko, yung panganay ko ay nandyan.
Ayula.
Yung sasama niya.
Gapi tablo to.
Kung sakali kuya na dumating tayo dun sa ano, depende rin po yun kay Daddy Frankie kung ano yung mapag-usapan ng team at kung ano yung magiging desisyon niya.
Tablo. Daw na ako.
Oo.
Ay may willing po ba siyang ano sa kapatid niya, kamag-anak na samahan si Ate Josephine kung sakasakali madala ni Daddy Frankie sa dalubhasang pagamutan?
Oo, yung... Opo, mayroong sasama po. Basta ano lang po. Kasama po si Daddy Frankie kasi pag kami lang po baka hindi po kami paniniwalaan na ano. Wala kami mga ano.
Makikita naman po, kuya, sa sitwasyon ni ate.
Yung ano po.
Makikita po sa kanya kalagayan.
Ito nakakamucho.
Pero malakas siyang kumain, no?
Malakas yan.
Wala pong soft drinks.
Ay, gabay mo soft drinks.
Opo.
Ha? Bawal sa'yo yung soft drinks. Tubig na lang, ha?
Opo. Asan po?
Mabait ikaw, no?
Opo.
Okay naman yan.
Very good.
Nakakausap ng matino yan.
Asan po?
Maayos naman siyang kausap, kuya, di ba?
Kung yun nga lang minsan yung sa utak niya, ano, nagwawala sa sarili, ganun. Iba-iba na yung sinasalita. Ano, nagsisigaw-sigaw na, ganun.
Pero dati, nandun siya sa kabilang bahay niyo. Katabi niyo.
Oo, dun sa kabila. Sa bahay namin.
Asan po?
Daming lamok, ah. Ang lalaki ng mga lamok. Kasi merong gawa ng baha, no?
Yung soft drinks po asa.
Baha. Wala nang mapag-ano ng tubig.
Hindi inabot siya dito ng ano, tumaas siya.
Hindi naman.
Asan po ang soft drinks?
Ano na, aapaw na dun sa kalsada.
Uncle. Soft drinks.
Bawal ang soft drinks, tubig. Papakuha tayo ng tubig. Teka lang ha, nagpakuha tayo.
Wala ko nga.
Pwede rin siguro, Ano, minsan-minsan lang naman.
May tubig doon.
Sa soft drinks po.
May tubig. Ang baso lang yun.
Tubig.
Ate Josephine, nagmarunong ka magdasal?
Opo, ano po yun? Hindi po.
Ha? Bakit eh?
Hindi ako tinuruan ni Rosario.
Sinong Rosario?
Yung may ganitong salamingay.
Nanay mo?
Hindi, wala.
Mabait naman ikaw, oh. No?
Galing niya siguro pag napunta
Opo, Cabrera po ako.
Cabrera.
Opo.
Mababait ang mga Cabrera.
Opo.
Ilang taon ka na ulit?
20, 16, 20. Wala dito yung kulang-kulang nyo ay.
2016. 2016. Ilang taon na yung 2016? Ilang taon na ba siya, kuya?
39 ata yun.
Ah, 39. May edad na rin na. Pero bata pa.
1986.
Yun nga lang, hindi mapigilan yung pagdurugo niya. Yun lang talaga yung dapat.
Mm. Kaya kasi kinakaliko niya naman kasi kung ano.
Ate Josephine,
Ano po yun?
gusto mo na makawala dyan?
Oo, okay po.
Bigay mo kaya Ate Josephine, bandang.
Walang coke.
Bawal ang coke.
Ay, coke yung gusto niya. Mamaya bibili tayo, Ate Josephine, ano? Tubig na muna.
Mm.
Kung mapapansin niyo mga kababayan sa ibang mga beneficiary natin na tinutulungan Daddy Frankie, ano siya, maayos naman siyang kausap, nasasagot niya yung mga tanong. Tapos, kilala pa niya yung mga kamag-anak niya. Yun yung maganda ano sa kanya. Yun nga lang, yung sakit niya nga lang na pagdurugo na hindi mapigilan, yung nandito sa ano. Pero kuya, napatingnan niyo na to sa labas? Sa doktor?
Yung ano niya sa yung mayroon nang nagpunta dito mga center, health center.
Oo. Kailan niya huling napacheck up? Health center. Ano sabi nila?
Mm. Gusto nila lang ipa ano rin yung ano niya. Nga lang puro wala kami dito, walang sama, nasa trabaho kami.
Puro mga trabaho na lahat.
Ano, kaya
Dahil sino nagbabantay sa kanya pag nasa trabaho kayo? Sino naiwan sa kanya? Nagpapakain?
yung pamangkin ko po.
Ah, may binili niya sa kanya.
Oo, inuutosan siya na ano.
Ibig sabihin, pag ganito, tahimik siya. Pag may time na nagwawala siya.
Tahimik. May time na yung sa utak niya nagwawala, iba-iba yung sinasalita, gano'n.
Siguro nararamdaman niya yung sakit, no?
Mm.
Nung nagdudugo siya. Namamaga kasi yun, nakita namin, namamaga.
Mm.
Pag ganyan kasi, kasi may infection na yan eh, kasi lumabas na siya.
May infection na, oo. Saka hindi mapigilan yung pagdurugo niya, tignan niyo po.
Busin mo yung tubig mo, ate.
Ayoko na.
Ayaw mo na. Ay, tinapay, ay, gusto mo pa.
Walang palaman.
Ay, walang palaman. Meron doon. Ay, tiga lang mamaya. Ayan na natin.
Kuya, bali pumunta kami rito para makahingi ng update sa inyo, ano?
Oh.
Kasi si Daddy Frankie din ang nagsabi na pasyalan namin si Ate Josephine para makita yung kalagayan ni Ate.
Mm. Opo.
Ngayon, kung ano yung mapag-uusapan natin dito, isasangguni namin kay Daddy Frankie.
Oh.
At syempre siya pa rin yung magdidesisyon kung ano yung dapat pang gagawin natin sa susunod na pagpunta namin dito, susunod na hakbang para kay Ate Josephine. Sa ngayon, kung ano yung natin dito, na-observe natin, ay yun muna sa ngayon yung sasabihin namin kay Daddy Frankie.
Opo.
Dito na rin siya tumatay. Umihi. Ayun o,
Diyan na rin yan.
Oh, may bajubal po kayo.
may tae siya.
Diyan na.
Ayun ang tae niya, oh. Napaka niya na.
Mm.
Bigyan niyo.
Tapos yung tali niya nandito.
Oo.
Ayun ang tae po yun eh.
Mm.
Lagay mo tayo yung tubig mo tayo kasi may tae.
Hindi ko alam.
Hmm? Hindi mo na alam yung tae?
Pahingi po ng palaman po.
Diyan ka na nagpupupo.
Yung dyan lang nga yung kanon.
Kaya lakas ang loob mo ha. Para gumaling na.
Mm, maganda po na po ano.
Bigyan niyo kuno ako ng pagkain.
Magdasal ka. Kasi marami nagmamahal sa'yo. Nandyan si nanay. Nandyan yung mga kapatid mo.
Pagkain ko no.
Ito po ang pagkain po. Ayaw mo na?
Yung palaman, palaman.
Pag nagsawa na siya, no? Ayaw na niya, no?
Tas yung isa yan.
Yung palaman.
Bilhin na lang natin siguro sa labas.
Oo.
Kasi gusto niya may palaman yung tinapay.
Ate Josephine, babalik kami ulit dito ha.
Oo.
Kasama si Daddy Frankie, no?
Oo.
Okay ka lang dito?
Oo.
No, sana pag uli, susunod na pagbalik namin, wala ka ng tali, no?
Oo.
Kasi ito, mga babae, no? Hindi naman niya, ay, nag-ano rin siya, pinuputol niya, ginangat-ngat niya.
Wala nga akong kanon.
Mm.
Yung tali ng aso.
Wala akong kanon.
Ito yan, kuya na.
Siguro kuya sa kalagayan niyang ganyan, pag pinakawalan siya, hindi naman siguro ano no?
Kawawa naman si ate. Kakawa.
Oh.
Hindi naman siya siguro magwawala.
Hindi na, hindi naman siguro.
Kasi nakita naman natin kuya kasi tahimik lang siya.
Saan ang kanon ko?
Oo.
Hindi naman
Sabi ni Justum.
siya nagwawala. So siguro para sa amin lang ano, kahit isara nyo na lang to, tanggalin nyo na lang sa tali.
Mm.
Kasi matibay naman tong ano niya eh.
Sabi ni Justum.
Oo.
Hindi naman siya dito siguro makakalabas basta-basta, basta isara lang to.
Sabi ni Justum, Justum na iwar.
Kahit papano, di makaikot-ikot siya dito.
Tsaka ano, isa, na kanina, bago pagpasok ko, nakahubad siya.
Hindi ko alam si Rustom.
Mm.
Nag-uhubad siya.
Tinatanggal niya yung ano niya, sinusuot niya.
Tagakapas ako.
Baga to may naisip eh.
Hindi ka malungkot, ate? Ganito?
Wasi ka lang.
Malungkot. Nasanay na rin siguro siya.
Ato may pawin tabak.
Kung minsan rin kumakanta.
Ate, sabi ni Kuya, marunong ka daw kumanta.
Kumanta ka nga.
Hindi ko Ang gapuan ni Jadaning.
Ano yung kanta mo? Ha?
Ang gapuan ni.
Ano yung kinakanta niya, Kuya?
Kung ano-anong kinakanta niya, yung kanya.
Ang gapuan ni. Niwata mo yung kaway ni. Diyan malabago.
Ay, ugaw. Saan bata? Wala kami nakitang bata. May nakikita siyang iba.
Marunong ka kumanta, Ate Josephine?
Yun nga yung pag umaano yung utak niya kung ano-anong sinasalita,
Yano yano gaho yan ay kalabang ko.
May kalaban ka.
kung ano-anong ano.
Ibaga ng kayo tanon tunay.
May kalaban ka. Nakikita mo. Ha?
Yasan kaya mo ang daddy ko. May kako.
Ano mo, labanan mo ta, ano? Ha? Matatalo mo sila, no? No, ate? Oh, mag-pray ka lang lagi para malabanan mo sila. No? So, hindi natin, ano, yung nararamdaman nila. Lang uncontrolled, baga. Yung ano ba yung nakikita nila. Parang hallucination.
Ah, hallucination yung kung ano yung sumano sa utak nila, yung sinasabi nila.
Oo. Kung ano oh, may mga nakikita sila na hindi natin nakikita.
Mm.
Pero base lang siguro yun sa ano ng utak nila. So, hindi naman tayo ganun kadalubhasa, no? So, may siguro na mag-set tayo ng ano na idalhin natin siya sa health center para makita na yung ano niya, no?
Kita mo yan eh.
Mm.
May patingin niya po siya.
Oh.
Kuya, naka-video tayo, no? Okay lang na i-upload namin sa YouTube ito, no?
Opo, sir.
Saka sa Facebook.
Okey lang po. Okey po.
Para may mas makatulong kay Ate Josephine, no?
Okey po.
Sa pamamagitan ni Daddy Frankie, okay, yan po yung pinakatulong natin, no?
Okey lang po. Opo.
So, Kuya, kapag dinala po ba sa pagamutan si Ate Josephine, meron pong kamag-anak na sama? May sasama po kayo?
Sasama po kami. Sasama po ako, opo.
Opo. So, gaano niyo po gustong mapagamot si ate?
100% na gustong mamadala na.
100%.
Oo.
Dati hindi siya ganyan.
Oo, dati hindi siya ganyan. Nadala na namin sa Baguio yan.
Ah, nadala niyo na rin.
BGH o BGH.
Bali siya lang ba yung babaeng kapatid niyo?
Oh, siya lang, patay na yung isa kasi.
Ah, siya na lang natitirang babae.
Siya lang yung natitirang babae.
Oo. So, yun. Bali, salamat kuya na sa pagmamahal niyo sa akin kay Ate Josephine, no?
Oo. Opo.
Bilang kapatid, no? Sabi nga nila, sabi ni Daddy Frankie, blood is thicker than water, no?
Opo. Bale galing kami ng kapatid ko kahapon sa ano, barangay hall. Sabi nila kailangan muna magamot yung sa ano niya, bago madala sa Mandaluyong.
Hmm. Yung sa matres niya.
Yun ang sinasabi nung
Eh, mahaba bang gamutan yan? Sa tingin ko.
oo, mahaba gamutan.
Oo.
Saan daw dapat dalhin?
Hospital muna.
Saan hospital?
Region 1.
Ah, sa Region 1.
Oo, yun ang, eh, pero kung kahit madala, oo.
Pero sa case niya, sa psychiatry siya, ano, dapat dalhin.
Kaya kasi unahin muna yung sa pag-iisip muna sana niya.
Opo, kasi I think ganun yung nangyari nung mga previous ano namin eh.
Kasi pag, oo, kasi pag, mm,
Hindi kami tinatanggap sa pagamutan dahil sa may kakaibang ano case,
oo.
Kalalaman po.
no? Hindi basta-basta tinatanggap kasi yan sa pagamutan na walang abiso ng psychiatry.
Psychiatrist, oo.
O, kailangan sa psychiatry muna siguro.
Kailangan muna sana yung sa pag-iisip muna niya kasi pag yung sa ano niya, maaaring ano niya yun pag ano eh.
Mm. Opo. Paglalaruan niya yan.
Oo, kasi yung pag-iisip niya na wala pa.
Opo. Pwede naman siguro depende rin. Pwede rin siya magsabay kung ano masabi ng psychiatry.
Oo, oo, mas maganda.
Tapos, sasangguni niya dun sa ang tawag dito?
Doon na lang po gagamutin.
Sa mga medicine ng ano, ng OB, no?
Ma,
Oo. Vaginal, ano.
maganda kung ganun po.
Opo.
Madala na po siya kung sabay.
Pero ngayon kuya, dahil si Daddy Frankie ay meron pang inaayos, no?
Opo.
Hindi pa natin ngayon ma-set kung kailan.
Oo.
At siguro antay-antay tayo ng ilang araw, no?
Wala pong problema po. Mag-aantay po kami.
Opo. Ayun kuya, meron kaming ano, mga konting grocery na iabot sa inyo para may makain si ate.
Maraming salamat sa ano, dala niyong ano, pagkain ng kapatid ko.
Bandam, halika Bandam. Opo. Ano kuya Bandam, isa-isa lang para hindi malaglag.
Alam mo kung anong pangalan ko, Marcel.
Ayan. Ito po, yung sabon para may panligo siya, ano, panlaban niya.
Oo.
Oh. Ito, hindi ko na ito tanggalin.
Marcel ang bibigyan ako si Kuya Marcel.
May safeguard yan, may sabon.
Na kare para katalino Marcel.
Tapos meron tayong mga grocery. Ito. Yung sitokok kuya, mga dilata.
Maraming salamat po.
Okay. Kaya mo?
Sa kanon ko eh.
Ito, mga
Oo, saglit lang.
ito yung mga gatas.
Akin na lang yung kawanan mo. Ko, kuya.
Para sa kanya, no? May asukal.
Akin na lang po, Uncle.
Gusto mo kape? Ay, bawal sa'yo, pero minsan sa isang araw lang ha, meron kape rin.
Uncle. Akin na lang po, Uncle.
Ayan. Kuya, paano? Kaya mo ba? Oo.
Akin na lang po, Uncle.
Ang pera hindi niya kaya.
Uncle, akin na
Baka
Malaglag.
lang po.
malaglag.
Ibigay na lang natin sa isang kapatid.
Doon sa isang kapatid ko.
Akin na lang po, Uncle.
Kuya.
Mamaya, Ate Josephine, bibigyan ka ni Kuya.
Akin na lang po, Uncle.
Jesus. Ay, dyan lang. Diyan lang, dyan.
Halika kuya.
Akin na lang po, Uncle.
Ayan. So, kuya,
Akin na lang po, Uncle.
Ay.
Alam mo.
so maraming maraming
Akin na lang
Saglit, saglit.
salamat po, no?
po, Uncle.
So, hindi na po kayo magtatagal, kuya.
Sabon yan, sabon.
Oh, maraming
Akin na lang po,
Hindi na kayo
salamat po.
Uncle.
magtatagal na. May gusto siya makuha.
Uncle!
Anong gusto niya?
Akin na lang!
Ano po yan? May iluluto pa.
Ay, iluluto pa.
Ko!
Oh, ay, nagwawala na si ate.
Ay, iluluto niya ang pagkain, no?
Iluluto mo na ate, ha?
Iluluto mo na, iluluto mo na.
Punasan mo yung ano mo. Punasan mo.
Ano ka pa yung punas to?
Ano?
Mamaya ibibigay ni Kuya, Ate Josephine.
Luluto muna niya, ha?
Niluluto muna sa pagkain mo.
Mamaya. Yun mga kababayan, pansamantalang kami mamamaalam sa araw na ito dahil wala naman kami masyadong ano ngayon kay Ate Josephine. Bali, napag-utusan lang tayo ni Daddy Frankie para bisitahin si Ate Josephine ano, para makita yung kalagayan niya. Ayun, nakausap natin yung dalawang kapatid niya, kuya niya, doon sa napag-usapan natin nung unang pagpasyal natin kay Ate Josephine. Sakali na makapag-decide si Daddy Frankie na dalahin sa Dalubhasa, willing naman po sila na samahan yung kanilang kapatid. Sa ngayon, ang unang gagawin, makakipag-coordinate kami kay Daddy Frankie dahil yung sa ano niya, vagina niya mga kababayan, eh medyo
Bigyan mo siya, kuya, no?
Kamatis.
ano siya, hindi maganda yung lagay.
Wala dyan tatambalan mo.
Bali may nakikita namin parang may infection siya. So titingnan natin kung ano yung dapat unahin dun sa kalusugan or sa ano niya, mental health niya. Yun mga kababayan, hanggang dito na lang muna tayo ano. At syempre, maraming maraming salamat ulit. Walang sawang pasasalamat sa inyong lahat, mga kababayan namin. Huwag natin kalimutan mga kababayan, sa YouTube channel ni Daddy Frankie, may premiere po tayo doon every 7:08 ng gabi para mas mapanood pa natin yung mga full upload videos natin. Kaya mga kababayan, hanggang dito na lang po tayo. At sa susunod na pagpasyal natin kay Ate Josephine, panigurado po kasama na natin si Daddy Frankie. Sa ngayon, kami muna ang binigyan ng pribilehiyo ni Daddy Frankie kasi nga po, ulit-ulit po natin naman na nasabi sa inyo na may pinagdadaanan po si Daddy Frankie at ng kanyang pamilya na problema. Hayaan nyo mga kababayan, pagbalik natin kay Ate Josephine, kasama na po natin si Daddy Frankie. Yun lang po mga kababayan. Maraming salamat po. Ate Josephine, alis na kami ha.
Opo, Uncle.
Yan, kain ka ha. Babalik kami dito.
Opo.
Kasama namin si Daddy Frankie.
Opo.
Yun mga kababayan. Okay naman po siyang sumagot si Ate Josephine. So ngayon, dito na lang po. Kuya, salamat ha. Thank you.
Okay.
Yun, babalik na lang po tayo dito. Kasama natin si Daddy Frankie.
Po.
Sa ngayon, kami lang muna yung nakausap niyo dito ha.
Walang
Opo.
Para makumusta si Ate Josephine.
sinasabi ng asawa ko.
Kaya maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Maraming salamat din po.
Babalik po tayo dito. Kasama na po natin si Daddy Frankie.
Opo.
Maraming salamat.
Sige po.
Yan, sa ngayon, kami muna na team niya ang makakasama nyo.
Yun ang ano.
Boss Tax, Sam Motovlog, Kuya Christian, at syempre si Kuya Rizky. Bye-bye, Ate Josephine!
Magbabay ka na.
Bye-bye.
Bye-bye!
Babay ka na.
Bye-bye na!
Babay ka na.
Bye-bye.
Bye-bye! Balik kami, Ate Josephine, ha?
Bye-bye. Opo.
Sama namin si Daddy Frankie.
Opo.
Okay, upo daw.
Papagamot tayo, ha? Pagamot.
Ate Josephine, papagamot tayo, ha?
Di man alam na yun.
Di pagamot tayo para makalabas ka na dito.
Hindi ko alam.
Makapasyal tayo.
Hindi ko alam.
Ay, gagalit si Ate
Huwag ka nang sisigaw.
Hindi ko alam.
Josephine. Sasama ka namin, ha?
Hindi ko alam.
Ay, hindi mo alam. O, sige, Ate Josephine, uwi na pala kami.
Hindi ko alam.
O, bye-bye na.
Magbabay ka na.
Ate Josephine, bye-bye na tayo.
Hindi ko alam. Dama na chocolate.
Ayan mga kababayan, hanggang doon na lang po mga kababayan. Abang-abang lang sa susunod na update natin kay Ate Josephine. Bye-bye po.